So ayan idol, makasangaw ma. Dito naman kami ngayon sa palengke, magpinta muna sa idol, oh, si Gusting. Oh, siya muna ang partner namin. Pinta kami mapi, mana ka pa idol, tabi ito dyan na palengke, oh.
Magpinta.
Ayan, nakaano na yung skim coat idol. Magmasilya muna kami dito idol. Ayan, dito muna tayo idol. Magmasilya. Ang mga damit, mga damit-damit idol, oh. Ayan yung natapos idol. Oh, diba? Magmasilya muna tayo. Ayan ang mga chit-chat. <laughs>
The days of wine and roses, a victim of the drunken life I chose. Now all my social friends look down their noses, 'cause I kept the wine and threw away the rose.
Idol, ah, eh, dito nga pala ako sa isang kwarto. Ito na yung binalay, oh. Ayan na yung natapos ko na yung sa baba. Ngayon sa itaas naman idol, yung mga ganito, lagyan natin ng masilya. Ayan si Celo. Oh. <laughs> Ayan, kung gusto nyo bumili, andyan yung mga babilihan ng karne. O, punta na kayo bumili dito sa Cabagan.
Iya,
Yes, hey. Ting. Si Chado. <laughs> Malapit na matapos to, idol.
Lapit na,
Malapit nang i-finish. Pero may finish pa yan, no? Hindi pa tapos na finishing.
Shout out sa mga pintor dyan na katulad namin.
Oh, <laughs> mapinta itang. Ayan, oh, parang camouflage. Marami pa mga idol, matagal pa kami dito. Ay, <laughs>
Habang, habang, habang trabaho.